Purihin ang Diyos. Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Jesus ay nagtuturo sa isang sinagoga sa araw ng pamamahinga. May isang babae roon na 18 taon nang may karamdaman, gawa ng masamang espiritong nasa kanya. Siya'y hukot na hukot at hindi makaunat. Nang makita ni Jesus ang babae, tinawag niya ito at sinabi, "Magaling ka na sa iyong karamdaman." At ipinatong ni Jesus ang kanyang mga kamay sa babae. Noon di nakaunat ito at nagpuri sa Diyos. Ngunit nagalit ang tagapamahala ng sinagoga sapagkat nagpagaling si Jesus sa araw ng pamamahinga. Kaya't sinabi niya sa mga tao, "May 6 na araw na inilaan upang ipagtrabaho. Pumarito kayo sa mga araw na iyan upang magpagaling, at huwag sa araw ng pamamahinga." Sinagot siya ng Panginoon, "Mga mapagpaimbabaw, hindi ba't kinakalag ninyo sa sabsaban ang inyong baka o asno at dinadala sa painuman kahit araw ng pamamahinga? Ang babaeng ito na mula sa lipi ni Abraham ay ginapos ni Satanas sa loob ng 18 taon. Hindi ba dapat na siya'y kalagan kahit na araw ng pamamahinga?" Napahiya ang lahat ng kalaban ni Jesus sa sagot niyang ito. At nagalak naman ang madla sa mga kahangahangang bagay na ginawa niya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Lunes ng ika-30 linggo sa karaniwang panahon. Nakaboto na ba lahat? Bumoto ba? Yan. Maya-maya lang, maririnig na ninyo ang mga hiyawan, sigawan ng mga nagtagumpay. Kanina po umaga, pumunta rin po ako sa eskwelahan sa lugar namin kung saan ako po ay bumoto din, no? Doon sa pagpunta ko, nakita ko yung mga tao na kanya-kanyang, kumbaga, pakulo, yung bang kanya-kanyang alalay, kanya-kanyang turo, pagtulong, no? Kasi umaasam na sana yung kanilang binabantayan ay mapili o maboto, no? Ganun yung naobserbahan ko po kanina. At talagang kulang na kulang talaga tayo sa sistema ng paraan ng pagboto, no? Yung anggulo Kasi po pwedeng kayo ang pinili sa bibig, pero hindi kayo ang piniling isulat na pangalan. <laughs> Huwag nang bitter, no? Move on, tuloy na ang buhay. Kung gumastos kayo, talo talaga kayo. Pero kung di kayo gumastos, walang nawala sa inyo. Sila ang nawalan na hindi ka pinili. Amen?